Twilight Armor, tatanggalin na sa M L, pero ika nga kapag may mawawala, may papalit dahil may bagong item na ilalabas sa Mobile Legends. Ito at ang iba pang paparating na mga pagbabago sa M L, aalamin natin sa videong ito. Kaya tumutok ka muna idol dahil isa-isahin natin ang bago dito sa Advance Server Patch. Unahin natin ang mga na-nerf na mga heroes. Si C C na nerf, sobrang O P na daw sa E X P lane kaya mas pinabilis ang decay ng kanyang stacks kapag wala na itong inaatake. Kung dati kasi one stack per second, ngayon zero point three seconds na lang. Si Alucard din na nerf dahil sobrang taas ng pick rate niya sa rank game. Kaya bahagyang pinahina ang enhanced basic attack niya sa kanyang passive at maging ang kanyang skill one. Pinahina rin si Yi Sun-shin dahil sa kaka-autoban nyo mga idol na nerf tuloy. Binawasan kasi ang duration ng kanyang immunity sa kanyang skill one. Kung dati kasi tumatagal ito ng one second, ngayon ginawa na lang na zero point four seconds. Pero ang immunity niya kapag nag-dash siya ay same pa rin. Pero ang mas malala dito, maging ang duration ng kanyang ultimate ay tinapyasan ng malaki. Kung dati kasi five seconds na marireveal niya ang mga kalaban sa mapa, ngayon ginawa na lang ito na two seconds. Malaking nerf ito para kay Y S S. Maging si Arlott, ang O P na daw, mapa-roam, gold at E X P, kaya nakatikim ng nerf. Binawasan ang kanyang base damage sa late game. Mapunta naman tayo sa mga nabuff na mga heroes. Ang idol ng lahat na si Balmond, nabuff na naman. Mas pinalakas pa ang kanyang skill one dahil ginawa ng forty percent ang parehong movement speed slow at physical defense reduction. Sobrang O P yata nito mga idol dahil halos parang si Dyrroth na siya na may mataas na minus armor. Babalik na ba ulit sa jungle itong si Balmond o makipagsabayan na nga ba siya sa mga fighters sa E X P lane? At dahil nalalapit na ang SpongeBob skin collab, kahit laging nababan itong si Gloo dahil sobrang O P, nabuff pa rin siya. Pinalaki kasi ang heal na matatanggap niya sa kanyang skill one kapag late game na. Si Benedetta naman, binawasan ang backswing ng animations ng kanyang mga skill. Parang halos tinanggal na nga yata ang backswing nito dahil sobrang smooth na niyang gamitin ngayon kaysa noon, halos wala nang delay. Nabuff din ang iba pang mga heroes kagaya ni Hilda,
Fight! Fight for the ultimate answer!
Xavier,
This time,
I, Minotaur, will finish off what was left undone.
Minotaur, at Atlas.
The ocean is not just our home. It is who we are.
Ongoing na rin ang revamp Freya dito sa advanced server.
Protect it till my last breath.
Mapunta naman tayo sa mga item adjustment. Tinanggal na ang Twilight Armor pero pinalitan naman ito ng bagong item na Chastise Pauldron. Meron itong mabibigay na nine hundred H P at plus forty physical defense, pero parang pangalan lang yata ang pinalitan dito dahil isa sa mga unique passive nito ay pareho pa rin nung nasa Twilight Armor. Kapag bumaba ang H P mo ng thirty percent, marirecover ang twenty percent max H P mo sa loob ng two seconds. Maging ang passive dati ng Dominance Ice na nagre-reduce ng attack speed ng kalaban ay inilipat din dito. Samantala, yung dating unique passive naman ng Twilight Armor na nagre-reduce ng burst damage ay inilipat ng mga developers sa Guardian Helmet. Kaya dahil doon, mas lalong tumaas ang value nitong Guardian Helmet dahil naging pure anti-true damage na talaga itong Guardian Helmet. Binago na rin ang mga effects ng ibang mga items kagaya nitong Starlium Scythe, Athena Shield,
Mine to keep. Getting my hands dirty.
Curse Helmet,
My ancestors are watching from Sessrumnir. I won't let them down!
at Blade of Heptaseas.
Honor is earned on the battlefield, is it not?
Paalala lang mga idol na ang lahat ng aking nasambit sa video na mga pagbabago ay currently umiepekto pa lang ito sa advanced server. Kung kailan ito ilalabas sa official server, yan ang hindi ko pa alam. At yan na muna lahat para sa video ito mga idol. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod ko pang mga contents. Maraming salamat sa iyong panonood. Happy gaming at God bless po sa ating lahat.
Let's dance with blades!